Welcome back to my YouTube channel at welcome dito sa aking vlog. For today's video ay nakikita nyo itong nasa harapan ko. Ito yung kabute. Ito ay nakita ng aking nanay dito sa may ilog. So sa bandang buhangin. Sa medyo mabuhangin na lupa. So nakita ito ng nanay ko. Tapos may nakita din ako dito yung mga ganito. So yan yung hindi pa namumukadkad. Namumukad paru-paro. Namumukadkad. Tapos yung iba dito ay binigay ng aking pinsan, yung mga ganito kalalaki sa binigay ng aking pinsan. So dahil nga uh, three in one yung aking gagawin dito sa ilog, so naglinis ng kaldero, tapos uh, maliligo, mag, at saka dito na lang din ako magluluto para three in one. <laughs> Kape na three in one. So meron ta, meron ako dito talbos ng kamote at meron ding dahon ng malunggay. So meron din akong papaya, so panghalo dito sa kabute. Ang una kong gagawin, syempre lilinisin natin itong kabute. So tatanggalan natin ito ng paa, ng paa. So yan, so pag ganito yung paglinis niyan, wow, so yan. So lilinisin natin yan. Okay. So gusto ko yung malinis na malinis, yung wala na talagang ano, yung mga putik-putik. So yan, okay na yan. Tapos ilagay ko muna dito, tapos mamaya hugasan ko. Ayan. Sa susunod, magdadala ko ng mesa para hindi ako nakayuko. Para nakikita nyo itong dinidemo ko at nakikita nyo rin yung mukha ko. <laughs> So, ayan, tabi natin yan. Parang wala nang talim yung ano ko. Pwede natin ito ihasok sa bato. Ayan, double purpose, upuan at panghasok. Ayun, medyo tumalim-talim na. Tanggalin ko na lang kasi mahirap ano ito, baluktot yung paa. Tapos ko nang linisan itong uh, kabute. Ang gagawin ko ngayon, Ay may tubig ako dito sa kaldero. So ibababad ko para matanggal yung mga putik-putik, yung mga buhangin, yung mga lupa-lupa. So mat para malinis ng maayos. So babad ko muna dyan. So yan. Yan, nakababad yung aking kabute. So yan, babad ko muna to para yung, uh, yung mga buhangin ay matanggal. So dito muna yan sa tabi.